Saan ako dito?
Ayan, oh, tanga, bumili ka dyan, oh!
Bilisan mo, Mark!
Bumili ka dyan, oh! Yan. Yang, itutukom di ubo na, ituro mo.
Saan ako?
Yang, itutukom di ubo na.
Wait lang, papak muna ulit sa ulo.
Ang inaot sa ulo.
Sige na, dito na.
Sa balikat.
Ala, gago.
Yan.
Bakit?
Ala.
Okay, nakaakyat na po ang aming unggoy.
Pero saan mo yan, oh, yung kabilang kamay mo kasi.
<laughs> Monkey. Para-paraan, makakuha lang ng santol.
Baka malaglag.
Hindi, magaan lang naman siya.
Okay, Mark,
Mark, marunong ka ba umakyat?
Go, Miba.
successful.
Mark! Oh my.
Hala, yung itlog mo, be.
Iabot.
<laughs>
Iabot niyo sa akin yung panungkit. Ano yung panungkit?
Asan ka na? Di ka na makita.
Hala, di ka papakita, be. Hindi man ka baga, be.
Na may kahoy.
Nakikita ba sa video?
Hindi.
Nakita yung itlog niya sa video.
Tatanggalin to?
Wag na, suntutin mo lang.
Wag na.
Mabilis lang siya malaglag. Abot mo ba? Uy. Kaya mga baribasibas, mga basibas.
Bakit kasi hindi niyo tanggalin yung ano nun?
Huwag na, kunin niyo na.
Kunin mo, Jing.
Mas maganda yun. Ganun. Wala dahil sa hurdi eh. Bulok na bulok naman. Kung nabugbog ka ba ba tulik yang?
Hala.
Ay, malaki to.
Aray!
Naman.
Sabi na, eh, buti na lang tumabi ako ay.
Mark, ayusin mo yung buhay mo!
Sir!
Star, ano tayo si Star?
Oh, yun ang kalaki.
Abot mo ba ga? Nakikita mo yung dalawa?
Uy, baka malaglag ka, Mark, ah. In nineteen ninety-nine, ninety-nine.
Tingnan.
Tatlo yun.
Oy, I love you. Tatlo.
Ay, bubo ka!
Aming bilitan ko.
Oh, di ba?
Aray!
Ayusin mo yung buhay mo. Kung ayaw mo maging babae dyan. Bato, mga bato!
Hindi ako pala pala ng jingjing.
Alam mo, santol. Alam mo, ano pa. Matamis yan.
Oh, yun.
Ayun pa, may nalaglag na.
Ito na nga ako. Natakot kay Kiyang.
Ayun pa, may nalaglag pa. Ala, hindi niya pinupulot yung nalalaglag.
Kunin mo yun, Jeng!
Kainis. Ayoko na. Ay, ko di puta kayo. Nalami ba si Jen Star?
Ala. Mate.
Ape ata!
Bumanarsa mo, tawis-tawis mo.
Wala na, Mark.
Ayun, sa dulo, Mark.
Wala, full storage na yung cellphone.
Kubot naman yata yung sinusungkit mo. Ayun oh!
Oh! Lumas.
Tarenta ni Mark.
Wala, may ano na, tao na.
Bakit tao naman tayo ah?
Hmm. Ayun nga yung tao oh.
Paalam po kami. Bulok, bulok-bulok na, oh.
Yung iba. Sobrang hinog.
Wala na.
Hmm? Tamo oh.
Mar, pahinga na.
Nabuburugbog.
Mana.
Ano ka pang?
Uy! Ay na!
Jing, yung likod mo, Jing!
I this meter. I sent
Ka bakla.
Agaw, baba.
Nanik Nik yung kaya rabas yan. Doon, oh, yan, oh.
Ala. Tara na.
Ilagay natin sa bag.
Oh, challenge.
Papractice reaction.
Oh.
Sayang yun.
No reaction.
Mm.
Tila po po yung bata.
Ah, hindi.
Oh, kilam. Anak ni Lam.
Dito ra muna sa ano, sa doon.
Uy, dalian mo yan.
Doon.